Oh, mukbang, mukbang.
Lang ako, first time kong tumigil dito Saturday. Ngayon lang.
Gusto niyo pa ba suka? Suka na dito.
Ako lalo ko uhuhin ito bagoong.
Wala na, Rosa, kumain ka muna.
Ay.
Ito, suka to. Yung balak namin ni Betchay kahapon eh, hindi na.
Oh, pwede na to siguro, no?
Kaya nga.
Makulo na.
Tapos si Ann, hindi nga, sabi niya, pagod ako.
No?
Ano ba? Sige na, sige na.
Ito, isda, oh.
Kain na.
Be, kain na tayo.
Kain na, kain.
Halika na, kain na tayo.
Kain tayo.
Ge, tara na.
Thank you sa kay iba-iba yan.
Ba't ang ganda na? Ba't ang ganda ko dyan sa camera mo?
Me. Oo. Bebe, be, ato ito, di ba?
Alam na yan.
Pwede sa akin to, no?
Oo, maigi yan sa'yo.
Oh, thank you, Malen. Ay, yun na.
Ito, tikman nyo to. Galing to ng Iloilo. Tocino.
Yun na. Tapos malit lang.
5 minutes ikaw. 5 minutes si Rosa naman.
Tayo.
Ayun.
Mm.
Kaya lang kaliwa ako. Balik dito ka sa kabila.
Hindi, pareho kayong kaliwa.
Para silang kaliwa.
Kaya pala. Oo nga. Kaya pala, okay kayong dalawa.
Oo, nagkakasundo kami.
Daming kanin, no?
Kaya nga.
Ang dala din kami. Buti na lang, dala kami. Dami pa, oh.
Ano eh? Ayan pa, oh. Isang ano pa. Sira diet. Kaya pinuspos ko exercise ko kanina.
Ano yung tosino? Parang tosino yung baboy. Yung isda. No?
Kasi yung pinagtimpla.
Masarap.
May bawang pa kami.
Buti din hindi dumikit, no? Bet.
Inano yan ni, ano, pangontra daw kasi daw kakain daw kami. Iniisip ko nga dito.
Mm.
Eh, ang kakainin naman kako namin, mga gulay tsaka isda. <laughs> Hindi naman baboy.
Hindi maalat kasi.
Kain.
Nandito yan.
Mm-mm.
Mamaya niya magsalita, baka <laughs> anak.
Sabi nga ni Brati, totoo yun. Kasi nung si ina niya, nung, di ba pangatlong araw pa lang nila malalaman na ano na sila.
Oo. Nategi na sila.
Unang, pangalawa niya.
So, naglalakbay siya.
Natatakot ako.
Mm.
Baka pagtayo mo, mahulog ako.
Ba't naman?
Ah, hindi.
Hindi, para ano na ano
Wala lang.
Nasa gitna ka naman.
mababagsakan.
Ayan ah, nakaano na.
Daming kanin, ha?
Ah, upo ka lang dyan.
Kayong hindi uulit, ha?
Pinapaalala.
Pinapaalala lang po sa barangay na marami pong kanin.
Mm-mm.
Yung mga talbos at gulay, uubusin na yan, ha?
Basta tikman mo ito, masarap.
Hindi pwedeng ititira yan.
Kaya,
Hindi na yan, masisira lang yan.
Dahil sa bebe, oh.
magtamis nga siya.
Parang kasi, parang
Tamis na.
Lalo na.
ginawang dilis. Alam mo yung dilis, Oliver?
Mm-mm.
Lalo na kung hindi mo yan hinugasan mas matamis.
Ay, nugasan niya.
Hinugasan ko kasi sabi niya, pag daw hindi mo hinugasan, masusunog.
Mm-mm.
Kasi punong-puno ng asukal.
Tsaka wala siyang tinik, no?
Ano yan, seedless?
Ano, Gigi? <laughs>
Ayaw mo na.
Oh.
Bilis mo magtampo.
Sumuko.
Suko ka na?
Mm-hmm.
Ano menudo?
Wala kang pasok dati?
Papa.
Meron, closing pa. Plus 3.
Sabihin mo, hindi ka papasok, patay si tita ko.
Hindi pwede yan.
Sabihin niya, sino yun?
Hanapin ako dyan.
Sabi niya, sino si tita G? Yung kapitbahay ko dati doon.
Nasaan? <laughs> Nasa Pinas. <laughs>
Nagluluksa po kami.
Si Jen din eh. Nag-ano eh.
Bigla naman.
Mm-mm.
Kabila.
Kanin pa ba?
Nakakalungkot ka talaga.
Iba pala na pagkakasama mo, nakasama mo siya.
Madam, pahingi na ito. Okay.
Yung Ate Lani, hindi naman natin nakasama sa bahay eh.
Kasi yan, nasaan?
No?
Ayaw mo nito.
Sino? Si Ana?
Hindi sila.
Pwede ako ng tuyo-tuyo. Sige, sige. Kanin pa size, ayun.
Ito kanin.
Ito hindi na kasi maalat.
Basmati yan. Sa kanya ko nga napulot yung nakabukang kang yung bangus, tapos lalagyan mo lang doon sa ibabaw yung mga rekado.
Ito kanin siya mo.
Di ba sa Bulacan meron noon, yung restaurant?
Ganun.
Hindi ako matatakot ngayon, kakain na.
Ang sarap ng tuyo eh.
Bihira lang naman yun, no?
Hindi ko nakakain dyan.
Pag nandoon ka, no?
Hindi. Hindi nagluga.
Saabot nga ng talong, ma'am. Ayun, isa lang, isa lang.
Mm.
Ito nasunog.
Alay, gusto pa ni Rosa, ano eh, fried rice.
Sabi siya matamis.
Ay, kapag ka pinried rice lang, mas lalo tayo mabubuo. Mga, ano, gaganahan.
Makakagana.
Oo.
Mm. Eh, ano ko nga sana gawa niyan, yung bawang.
Yung bawang.
Kasi maupo ka na naman.
May sana.
<laughs>
Ano ko na itong bea?
Parang hindi tayo nag-usap na usap. Umpisa natin na.
Ngayon pa lang daw nag-uumpisa. Nag-uumpisa.
Ayan.
Masarap to, Beth.
Eh, syempre, luto ni sis yan eh. Hindi ko pa nga natitikman.
The chef.
Wait lang. Pang ano ko pa lang to, pang ano lang.
Kaya nasan yung baso? Isalin mo na para mapag ano mamaya eh.
Be, tubig.
Meron daw, kuha ka dyan, doon.
Bet, Bet, sali na daw niya. <laughs>
Brate, dyan na lang.
Akin na lang daw, be.
Dyan na lang.
Yan o, yung tumatagal na matagal. Ang Bet, lagay mo sa
Alin ba?
Mm-hmm.
Sa balian.
Ikaw may gusto eh.
Manolo.
Hindi, kasi may atay siya, kaya gusto ko. Gawa na.
Pumatay pa yan si Sis ng Indiano kagabi para lang maluto yung atay na yan.
Oo.
Kumuha ng atay.
Minarinate pa niya yan.
Minarinate niya. Kaya medyo lasang ang Indiano to eh.
Oo. May gumaganon-ganon.
Sabi ng doktor, kumain daw ako nung atay ng baka. Atay ba ng baka to o baboy? O atay ng
Baboy yan.
Baboy.
baboy. Kahit anong atay, di ba? Ngayon, sabi ko, ano yun, magluluto pa ako ng atay. Huwag na nga lang.
Bumibili si Cecilia yung fresh na atay.
So, kayo nabili na, no?
Sa Riga. Kasi may dumadaan naman siya sa Riga doon.
Sa Riga.
Kasi sa Burjuman siya bumibili.
Ah, okay. Saan sa Burjuman doon sa Western? Ah. Kasi naman dyan sa Spanish, ang mamahal ng baboy.
Ito pa.
Mm-mm.
Ubusin niyo yan, ubusin niyo.
May pa ako basta.
Rosa, yung kangkong, ubusin mo.
Kangkong.
Kaya dumadayo kami doon sa Riga.
Tuloy mo kumain.
Hindi na gusto ko itong isda.
Gawin na natin.
Kasi nga ako bahala dyan. Gawin mo yung <laughs> project mo.
Project mo.
Kami ako bahala.
May ano ka na.
Kami bahala dito.
May halaki ng braso ng ano ninyo.
Pag di nyo yan napabula.
Hindi
Kanya
Napabula na yung
napabot.
mo pagod!
isa.
Napabula na.
<laughs> Ay, oo.
Talong nga po. Talong.
Alam gusto mo?
Mm-mm.
Nakakamiss kasi ang talong. Isa lang.
Ang totoong talong
See, nagustuhan mo yung
Mm.
nasa loob ng pantalon.
talong? Diba? Kumain tayo.
Ay.
Nakita mo yung drumstick na 57.
Ah.
Eh, bumalik ko sila.
Anong drumstick? Nakita ko lang yung puti, no?
Chicken. Marami marami
Ah,
Chicken, ang
na.
drumstick.
laki.
Ah, yung ano, kala ko ice cream.
Mm.
Nasa isip ko ice cream.
Hindi,
Ilang kilo yun? Is kalahati.
mahigit. Ang lalaki eh, oo.
May marami.
Nakakita ko.
Sa ganito tayo lagi.
Huwag naman.
Bakit?
Mm.
Kahit once a week naman, no?
Once a week.
Ay, akala ko palagi.
Hindi kapag ka ano yung malapit ng sumweldo.
Ganito.
Ganito ah.
Mm.
Once a month.
Mm.
Sabi niya,
Tapos, sabi mo, sabihin mo, para makapag-ihaw din tayo.
Oo.
Kulo.
Oh, masarap yun.
Noon
Kaya nga.
Mm.
pa lang ito binabalak na magluluto ng mga
Buti na naakyat kayo.
Kanina pa nagyaya si Cecilia. Kahapon nga ay parang lentang gulay eh.
Oh, ito, sis, masyado siyang ano,
Hindi pa karamdam kahapon.
Mm.
na,
Hindi nga kami namili sa Vega.
Busog ka na.
oo.
ano,
Mm.
kahit ako, hihiga, tatayo, hihiga, tatayo.
Oo, para sinusundutan po nung ay mag-isa lang ako
Mm.
Kaya ako gustong papuntahin si Ann.
bang
Si Ann kasi may contact siya doon sa mga kanila.
Oo.
Total makita natin si Tage na nakahiga doon sa ano.
Oo. Kaya nga.
Sabi ko sa'yo. Pangalawa na yun.
Yung pala eh, nakahiga na talaga, ano?
Mm.
Pantay na pa.
Yung una ko nilagyan, hindi ko man, kasi hindi na natin nalagyan ng ano.
Ah.
<laughs>
Doon na lang na lang.
Oo.
Bakit?
Nakakota?
Nakakota.
Ito na nagawa mo.
Kotang-kota. Kotang-kota tayo, day.
Aba, may camera pala.
Naku.
Oo.
Alin?
Tingnan mo, ang ganda natin dyan, oh.
Ah, mm.
Oo nga, Day.
Ba yan?
Oo.
Oh, di ba?
Kita-kita ang subo ko.
Mm.
Sabi ko nga, yung mga videos nito, pag tumanda ka, makikita mo, di ba?
Mm. Mm.
Kaya nga.
Ito, si Tage, yung video niya, oh.
Oo, ang saya-saya niya doon, no?
Andyan.
Birthday niya yun.
Oo, nakita mo na. Ang saya naman.
Oo.
Huling birthday niya yun.
Meron pa kaming video na nung kumakain din dito.
40 siya.
Tapos, di ba, ang mga bisita niya, mga kapatid ko.
Dito, tas ano niya, oo.
Mm.
Tandang-tanda ko yung birthday niya kasi pagkatapos ng birthday niya, after a week, namatay yung tatay. Kasi sabi nung kapatid ko, sabi ni
Tama na to.
Ilan lang to, di ba?
Ian, ba't ba hindi natin na-chat si Ama nung nakaraang linggo?
Ano na?
Ay, kung di ba nandun kayo sa bahay at birthday ni Tage?
Sabi.
Saktong 6 months pag nung pinasyalan natin. No?
Oo. Malakas pa siya nun, ano?
Mm.
Oo.
6 months lang ano, oo nga.
Hindi, 6 months.
Ay, hindi pa namin yan
Kasi di ba?
Mm.
titingnan.
Ito
Ayun.
Okay kaya yung ano natin? Yan.
Oo, kasi di ba, umuwi kami
Pag hindi,
Try mo.
doon ng July, pinuntahan namin.
Buksan mo na. Para malaman mo kung may ano.
Mm.
6 months lang ang naka... Pero 2 years din siya sa Pinas, ano?
Ay, tata, hindi ko din ako marunong. Kayo mahilig mag-bake. Kaya kayo mas makakaalam na.